Ka-Curious, isang nakakakilabot na babala ang muling bumabalot sa ating bayan. Isang magnitude seven point two na lindol mula sa West Valley Fault ang maaaring maganap anumang oras. Posibleng mawalan tayo ng halos fifty thousand na buhay at makaranas ng pinsalang aabot sa tatlong trilyong piso. Handa na ba tayo dito? O patuloy tayong magpapabaya sa harap ng isang sakunang kayang bumago sa ating kinabukasan? Tara at isa-isahin po natin ito. Ang Pilipinas po, isang napakagandang arkipelago, ay tila nasa sentro ng natural na panganib. Bilang bahagi po ng Pacific Ring of Fire, tayo'y napapaligiran ng aktibong mga bulkan at fault lines. Ang West Valley Fault na tumatawid po sa Metro Manila at ang kalapit na probinsya tulad po ng Bulacan, Rizal, Laguna at Cavite ay isa po sa mga pinakadelikadong fault lines sa bansa. Isa po itong ticking time bomb. Naalala niyo po ba noong nineteen ninety sa Luzon earthquake na kumitil po sa higit two thousand katao? Paano pa kaya ang magnitude seven point two ang tumama sa Metro Manila? Ako po, siguradong isang lungsod na puno ng high-rise buildings ay magugunaw. Nakakatindig balahibo po ito. Bukod po sa lindol, huwag po nating kalimutan ang tsunami. Tandaan po natin, ang ating bansa ay napapaligiran ng dagat at maraming aktibong fault lines tulad po ng Manila Trench, Negros Trench, at Cotabato Trench. Isang malakas na lindol sa ilalim po ng dagat ay maaari pong magdulot ng higanting alon na kayang lumamon sa mga komunidad. Kung naalala niyo po ang, uh, Indian Ocean Tsunami noong two thousand four, kumitil ito ng mahigit two hundred twenty thousand na buhay. So isipin niyo po, posibleng mangyari rin ito sa Pilipinas. Kung sa tingin niyo po ay hanggang lindol at tsunami lang ang banta, nagkakamali po kayo. Ang Pilipinas po ay tahanan ng twenty-four na aktibong bulkan. So sino po ba ang makakalimot sa pagsabog ng Mount Pinatubo noong nineteen ninety-one? Ang epekto po nito ay global. Bumaba ang temperatura ng mundo at nagdulot ng pagbabago sa klima. Sa kasalukuyan po may mga aktibidad na rin mula po sa Kanlaon at iba pang bulkan. Isang tanong po dito, handa ka na ba kung biglang sumabog ang mga ito? Hindi lang po lindol at bulkan ang kalaban po natin. Ang climate change din ay nagpapatindi po ng mga bagyo tulad ng Yolanda noong two thousand thirteen na sa lakas po nito ay mahigit six thousand na buhay ang nawala at milyon-milyon po ang naapektuhan. Ang two thousand twenty-five ay tinataya pong magiging taon ng matitinding bagyo, lalo na't patuloy pong epekto ng La Nina. Isipin niyo po ito, baha sa mga lungsod, pagkawasak ng mga infrastruktura at milyon-milyong mawawala ng tirahan. Isipin niyo po ito, baha sa mga lungsod, pagkawasak ng mga infrastruktura At milyon-milyon ang mawawalan po ng tirahan. Now, ano po ba ang babala ng Biblia at ang pananaw po ng pagiging handa sa mga kalamidad na ito? Ang Biblia po ay nagbibigay na ng babala. Ang mga kalamidad at sakuna ay bahagi po ng ating buhay bilang mga tao. Sa bawat po na pag-ikot ng oras, nakakakita po tayo ng mga pagsubok na naglalantad ng mga kahinaan ng ating mga sistema at ng ating likas na kalikasan. Sa kabila po ng mga salungat na sitwasyon, patuloy po na nagiging gabay sa atin ang mga aral mula sa Biblia. Lalo na po sa mga hula at babala na tinutukoy po sa mga kasulatan. Ang mga pahayag po sa Matthew twenty-four verse seven ay isang malinaw na babala ng kaganapan na magaganap sa huling mga araw na kinabibilangan ng mga lindol, tagutom at digmaan na hindi lamang nagpapakita ng mga pisikal na pagsubok, kundi nagiging paalala din sa ating mga pananampalataya at relasyon sa Diyos. Ayon nga po sa Matthew twenty-four verse seven, sapagkat maglalaban-laban ang mga bansa at ang mga kaharian magkakaroon ng tagutom at mga lindol sa iba't ibang dako. Ito po ay isang uh, hula ng mga malalaking kaganapan na mangyayari sa buong mundo at magdudulot po ng mga malulupit na epekto sa mga tao. Kung titingnan po natin ang kasalukuyang panahon, ay tila marami po sa mga kaganapang ito ang nagsimula pong maganap, tulad po ng mga lindol, matitinding bagyo, at mga kaguluhan sa politika at digmaan sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang mga kalamidad po na ito, bagamat po'y kaugnayan sa mga natural na phenomenon, ay nagsisilbi po isang paalala ng ating espiritual na paghahanda. Ang mga ito po ay may tanda na ipinagkaloob ng Diyos upang tayo'y magbabalik loob sa Kanya at magbalik sa Kanya. Ang mga pagsubok na ito ay nagsisilbi pong pagkakataon na magsagawa po tayo ng pagninilay, no? Pagtutulungan at pagdadasal upang mapatatag pa ang ating pananampalataya at magtulungan bilang isang komunidad sa pagharap sa mga hamon ng buhay. Ang Pilipinas po bilang isang bansa na madalas makaranas ng natural na kalamidad ay nahaharap sa malaking hamon ng pagiging handa. Ayon po sa mga eksperto, marami pang aspeto ng ating sistema ng paghanda na kailangan pong mapabuti upang maprotektahan ang buhay at ari-arian ng mga tao. Kulang pa ang mga evacuation centers, hindi pa sapat ang mga warning systems, at marami po sa mga infrastruktura ay hindi handa para sa malalakas na lindol. Sa kabila po ng mga pagsisikap ng gobyerno at ng mga lokal na pamahalaan, ang mga kalamidad ay patuloy na nagpapakita ng mga kakulangan at kahinaan sa ating mga sistema ng kaligtasan. Ang isa pong malaking isyu sa mga urbanisadong lugar tulad po ng Metro Manila ay ang siksikan ng mga tao at mga gusali na nagiging sanhi po ng malalaking problema sa oras po ng mga kalamidad.
Halimbawa na lamang po, kung tatama ang malakas na lindol, ang ating kakulangan sa mga ligtas na evacuation centers ay ta at uh, tamang infrastruktura ay maaari pong magresulta sa mga malalaking bilang ng mga nasaktan o nasawi. Dito po napakahalaga ang pagpaplano ng bawat pamilya at komunidad. Mayroon na bang plano ang inyong pamilya sakaling magkaroon ng malakas na sakuna? Mayroon ba kayong mga emergency kit at mga lugar na ligtas sa mga panganib? Higit pa po rito, napakahalaga po ng edukasyon at impormasyon sa mga bata at sa mga komunidad. Ang mga drill at mga pagsasanay ay hindi lamang po para sa pagpapakita ng kaalaman, kundi para rin po sa pagbibigay ng tiwala sa bawat isa na kaya nating magtulungan at maghanda. Ang mga batang tinuturuan sa mga paaralan tungkol sa mga hakbang na dapat gawin sa oras ng kalamidad ay magiging magulang na magpapasa ng kaalaman sa susunod na henerasyon. Ito po ay isang mahalagang bahagi ng pagiging handa ng buong bansa. Bagamat ang mga kalamidad ay nagdudulot ng takot at uh, pangamba, mayroong pag-asa na patuloy na nagbibigay ng liwanag sa ating mga puso. Sa kabila po ng lahat ng mga pagsubok, nananatili po ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng pagkakaisa, pagtulungan at panalangin. Malalampasan po natin ang anumang dilubyo. Sa bawat sakuna na nangyayari sa ating bansa, napapatunayan na natin na kaya po nating magtulungan. Ang kultura ng bayanihan kung saan ang bawat isa ay nagkakaisa upang magtulungan at mag-alay ng tulong ay patuloy po na buhay sa ating mga puso. Ang pagiging handa ay hindi lamang po tungkol sa mga material na bagay tulad po ng teknolohiya, infrastruktura o pera. Ang pinakamahalaga po ay ang ating espiritual na paghahanda. Ang pananampalataya sa Diyos ay ang pinakamalakas po na sandata natin sa lahat ng oras, lalo na sa panahon po ng pagsubok. Dahil sinasabi nga po in Second Chronicles seven fourteen, kung ang aking bayan na tinawag sa aking pangalan ay magpakumbaba, manalangin, hahanapin ang aking mukha at tatalikod sa kanilang masamang gawa, diringgin ko sila mula sa langit, patatawarin ko ang kanilang kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupain. Ang mga salita po ng Diyos ay nagsisilbing gabay sa ating buhay. At ang ating pagsisisi at panalangin ay magdadala po ng pagpapatawad at pagpapalakas sa atin sa kabila ng lahat ng kalamidad. Ang pagkakaisa po ng mga Pilipino sa kabila po ng ating mga pagkakaiba ay isa pong malaking bahagi ng ating lakas. Sa panahon po ng sakuna, ang pagkakaroon po ng malasakit sa kapwa at ang pagtutulungan ay hindi lang isang maganda at positibong aksyon, kundi isang tugon sa tawag ng Diyos na maglingkod at magtulungan sa bawat isa.
Ang bawat hakbang ng pag-aalaga sa kapwa ay isang hakbang patungo po sa paghilom ng ating bansa. Isang hakbang patungo po sa pagkakaroon ng mas matibay na komunidad na magtutulungan sa lahat ng oras. Ka-Curious, ang paghahanda po para sa mga kalamidad ay hindi lang po tungkol sa pisikal na aspeto, kundi pati na rin po sa ating espiritual na paghahanda. Dahil sa bawat po na sakuna, hindi po natin alam kung ano pong mangyayari sa susunod na minuto, ngunit isang bagay po ang tiyak. Ang Diyos ay palaging kasama po natin. Ang mga hula sa Biblia ay hindi lamang nagsisilbing babala, kundi mga paalala na tayo'y magbabalik loob sa Diyos at magsikap na maging matatag sa ating pananampalataya. Huwag po nating hayaang magpatuloy ang ating pagwawalang bahala sa mga pagsubok ng buhay. Kundi magsimula po tayong magdasal, magtulungan, at maghanda. Ang ating pong pamilya, ang ating komunidad at ang ating bansa ay magiging mas matatag at handa po sa, kabi, sa kabila po ng anumang kalamidad kapag tayo po'y nagkakaisa sa pananampalataya at pag-aksyon. Patuloy po natin palalimin ang ating relasyon sa Diyos. Maghanda po tayo ng mga material na bagay at higit sa lahat, magdasal tayo ng sama-sama upang maging handa sa anumang pagsubok na darating. Sa bawat sakuna, natututo po tayong magtulungan, magdasal at magtiwala sa Diyos. At sa huli po, ang ating pagkakaisa at pananampalataya ang magiging sandigan natin, no, sa panahon ng pagsubok. Ka-Curious, huwag po tayong magpapabaya. Siguraduhin po nating handa ang ating pamilya. So i-like po natin ang video na ito kung sa tingin nyo po na mahalaga ang usapin na ito at mag-subscribe po para sa iba pang makabuluhang balita. At i-share nyo rin po upang maging handa rin sila. Tandaan po natin, kaligtasan ng bawat isa ay nakasalalay sa ating kahandaan. This is Mister Curious na nagbibigay po ng impormasyon at inspirasyon at kita-kits po tayo sa susunod na video. God bless po sa ating lahat.